Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Elin Edo, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Alves, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, Lilibit Tumagi. Sa ating mga bago na sina Tita Jinky Ferres at kay Mi Kuroki. Belated happy birthday din kay Idol Rosemary Foro at kay Jong Adolfo. Maraming salamat sa inyong mga idol. Mabuhay po kayong lahat. Lalong-lalo na sa mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard. Simulan na po natin ang ating kwento. Nagsilabasan na ang grupo nila ni Tomas at Baldo, kasama ang grupo din nitong si Ado. Pati ang ilan sa mga nakatira doon sa Tumana, nagsilabasan na rin ang mga ito. Alam kasi ng mga ito, nakakampi ang mga bagong dating. Ngunit biglang napatitig itong si Commander Anino doon sa isang babaeng naglalakad papalapit sa kanilang kinaroroonan. Hindi siya maaaring magkamali. Ang babaeng naglalakad ay walang iba kundi ang kanyang nanay Rosa. Ang itinuring nitong si Commander Anino o Toto sa totoong buhay na pangalawang ina. Nangingilid agad ang luha ng batang rebelde. Namimiss na niya ng sobra ang mga ito. Ilang sandaling nakatayo lamang itong si Commander Anino habang nakatitig ito kay Rosa na papalapit sa kanila. Hindi niya maintindihan ang kanyang mga naramdaman. Gustong-gusto ng bata na yakapin ang ginang. Mahigit sa 3 taon na walang balita ang mga ito tungkol kay Toto. Simula kasi nang makabalik doon sa isla ng Walog, hindi na nagkikita pang muli ang mga ito. Ang pagkakaalam kasi nila ni Rosa, nandoon sa bukirin ng isla ng Walog itong si Toto at doon na ito naninirahan habang nagpapatuloy ito sa pag-aaral. Hindi na rin kasi nagkikita pa sina Tatay Kadoy at Tatay Amado. Kaya wala talagang alam ang grupo nila ni Nanay Candida sa tunay na kinaroroonan ngayon nitong si Toto. Ilang sandali pa, napag-isip-isip nitong si Toto na hindi pa ito ang tamang oras para malaman ng mga ito ang kanyang tunay na ginagawa.
Sa isip din ngayon nitong si Toto, kung nandirito ang Nanay Rosa niya, tiyak niyang nandirito din ang kanyang mga matatalik na mga kaibigan. Ilang sandali pa, agad nautos nitong si Commander Anino sa kanyang mga kasamahan na kailangan na nilang gagalugarin ang kalubluuban ng lugar. Agad din na kumilos sina Tomas at Baldo. Kailangan nilang balaan at pagsabihan ang mga konsihal doon sa lugar ng Bintangan na mayroong mga kalalakihan ang pumasok sa loob ng barangay para linisin na ang buong lugar. Baka kasi magkakaroon pa ng misencounter at magkabakbakan ang mga ito. Makalipas ang ilang mga sandali, nang makarating naman doon sa sentro ang grupo nila ni Commander Anino, wala na silang mga naabutan pang mga aswang. Ilang minutong hinahalughog na nila ang mga kabayan at mga gusaling nandoon. Ngunit nawala na talaga ang mga aswang. Kaya nagpasya itong si Commander Anino na puntahan na ang barangay hall at kinausap nitong si Commander Anino ang lahat ng mga konsehal doon sa lugar. Ipinaalam ng mga rebelde ang kanilang kagustuhan na makatulong. Hindi lamang sa lugar ng Bintangan, kundi pati na rin doon sa mga kalapit na mga lugar. Masinsinang nag-uusap sina Commander Anino at ang isa sa mga konsehal. Sinabi na rin ng grupo nila ni Commander Anino na wala na ang mga aswang sa paligid ng barangay. Ngunit para makasigurado, payo nito na muling gagalugarin nila ang lahat ng mga kabayan at maging doon sa mga sagingan at mga kakahuyan na nasa palibot ng lugar ng Bintangan. Nagpunta na din ang mga konsehal at mga tanod doon sa Tumana para makipagtulungan na sa paghalughog sa buong paligid sa mga nakatira doon. Humingi na rin ng tawad ang mga ito kay Lola Anita tungkol sa pagbaliwala ni Kapitan Rumi sa ibinunyag ng matanda. Habang sina Butchok naman, napagsabihan na din ang mga ito na wala na ang mga aswang doon sa lugar. Kaya nagpasya na din ang grupo ng mga ito na libutin ang buong lugar ng Bintangan. Kasama nila ni Butchok at Nonoy ang grupo nila ni Paking. Makalipas ang ilang mga minuto, tuluyang bumalik na sa kabundukan ng Pitos ang grupo nila ni Commander Anino. Ngunit nangangako ang mga ito na magpadala ng mga tauhan para tulungan na bantayan ang patag.
Nagsiuwian na din ang mga tao doon sa kanilang mga bahay. May mga pulis na din kasi ang dumating doon at tinulungan na ang buong barangay sa pagbabantay. Ngunit bago dumating ang mga pulis, nagawa na nila ni Butchok na masunog na ang lahat ng mga bangkay ng mga napatay nilang mga aswang. Nagsibalikan na ang mga ito sa kanilang mga bahay. Pati ang mga guro, nagsiuwian na din ang mga ito. Pansamantalang lumalaganap muna ang kapayapaan doon sa lugar ng Bintangan. Ngunit hindi na nila makakalimutan ang malagim na sinapit ng mga ito galing sa mga rebuilding aswang at lalong-lalo na ang mga pamilyang namatayan. Isa sa mga ito ay ang kapitan mismo sa lugar ng Bintangan. Namatay ang kanyang anak at kapatid dahil sa mga aswang. Nagising na itong si Kapitan Romy kasama ang kanyang pamilya. Tuluyan nang dinala na ang mga ito doon sa ospital ng bayan ng mga pulis para mas malapatan ng mga gamot ang mga natamo nilang mga sugat. Bumalik na din sina Butchok at Nonoy doon sa kanilang tinutuluyan. Nandoon na din sina Tomas at Baldo kasama itong si Tatay Porto. Dahil sa nandoon na ang mga pulis sa lugar ng Bintangan, para siguraduhin muna sa gabing iyon na wala ng mga aswang ang mamimisti pa, nakapagpahinga ng maayos ang mga ito. Kinabukasan, nagdesisyon ang prinsipal ng kanilang paaralan ni Butchok na ipagpaliban muna ang kanilang klase. Kailangan muna nilang linisin ang paaralan at tulungan ang pamilya ng mga namatayan. Ngunit sa umagang iyon, nagpatawag ng pagpupulong ang mga guro sa kanilang paaralan na kasama nila kagabi. Kasama din sa mga ito ang lahat ng mga konsihal, lalo na itong si Konsihal Pedring. Hindi kasi ito kampante sa mga nangyayari. Kahit na umatras na ang mga aswang, hindi pa rin ito kalmado dahil maaaring anumang oras, maaaring balikan pa sila ng mga aswang na iyon at muling atakihin. Kaya kailangan nilang makagawa ng paraan para matuluyan na ang mga aswang na ito. Hindi lamang para sa kanilang barangay, kundi pati na rin sa mga karatig na mga lugar. Pagdating doon nila ni Butchok, agad na sinimulan ng mga ito ang pagpupulong. Pinangungunahan ito ni Konsihal Pedring, Teacher Joy at Sir Manix. Agad na pinag-uusapan na nila ang mga dapat nilang gagawin. Alam ng mga ito na hindi sila tutulungan ng mga pulis tungkol sa mga usaping mga aswang.
Makailang bisis nang nangyayari ito doon sa lugar ng Canlasog. Hindi mangingialam ang mga pulis kapag tungkol na sa mga engkanto o mga aswang ang kanilang kinakaharap. Isa sa mga suhestyon nitong si Butchok na mas nakakabuting pasukin na nila ang gubat. Ngunit kailangan na paghandaan nila ito ng mabuti. Dahil sa tingin nila ni Butchok at Nonoy, buong kawan ang kanilang kakalabanin. Sa tingin nila, nagsama-sama na ang lahat ng mga aswang sa tatlong mga bukirin para makagawa ng malaking pangkat. Naintindihan na nila kung bakit natatakot ang mga sundalo doon sa patag na supilin ang mga rebuilding iyon. Lumipas ang ilang mga oras na pagpupulong ng mga ito, nakapagdesisyon na ang mga ito sa mga dapat nilang gagawin. Sundin ng mga ito ang payo nitong si Butchok na pasukin na nila ang kagubatan ng Kulubkawa at Pitos. Ngunit bago nila gagawin ang mga bagay na iyon, kailangan na paghandaan nila ang mga ito. Kailangan nila ng mga armas na agad na makakapatay sa mga aswang. Ayon nitong si Konsehal Pedring, kailangan niyang sumama din sa kanilang gagawin sa pagpasok sa kaloob-looban ng gubat. Kaya sa araw na iyon, agad na inihanda na ng mga ito ang kanilang mga dapat na dadalhin. Gumagawa din ang mga ito ng mga sibat na gawa sa bagakay na kawayan. May mga kinuha din ang mga ito na mga katas ng mga halamang mimosa at antunga para ipahid sa kanilang mga itak, sibat, mga balisong at mga punyal. Makakasama nila ni Konsehal Pedring sina Butchok, Nonoy, ang grupo nila ni Paking at ang tatlong mga guro na sina Sir Manix, Teacher Joy at itong si Sir Rudy. Sumama na din sina Tomas at Baldo. Kinahaponan, dumating na din doon ang mahigit sa 10 mga rebuilding inutusan ni Commander Anino na tulungan ang patag sa pagbabantay sa mga aswang. Sinamahan na rin ang mga ito ng grupo nila ni Ado doon sa kabilang bahagi ng sapa. Doon na nakapwesto ang mga ito sa kadahilanan na agad nilang makikita ang anumang mga nilalang na bababa ng patag galing doon sa tatlong mga bundok para maghasik ng lagim sa mga barangay doon sa patag. Makikita nila agad ang mga ito kahit na doon papapunta ang mga aswang sa kabilang mga lugar. Pagpatak ng 4:00 ng hapon, Nakahanda na ang grupo nila ni Butchok. Nandoon na ang mga ito sa barangay hall ng lugar para muling magpupulong bago ang kanilang gagawing pagpasok sa gubat. Nakahanda na ang kanilang mga dalahin na mga makakain at mahigaan, pati na rin ang kanilang mga armas. Hinayaan na din ng mga ito, lalong-lalo na sina Tomas at Baldo, na pamunuan sila ng mas bata sa kanila. Hinayaan nila na pamunuan sila nitong si Butchok dahil alam naman nila na mas angat at mas malakas ang bata kumpara sa kanila. Mas marami din itong mga karanasan sa pakikipaglaban sa mga kampon ng kadiliman, kahit na sa mura nitong edad dahil na rin kay Nanay Candida. Matapos ang kanilang mga pagpupulong, sakay na ang mga ito ng dalawang sasakyan papunta doon sa bukirin ng Kulubkawa. Batid nilang maraming mga kalsada at madadaanan doon dahil makailang bisis nang nakapunta doon sa mga bundok sina Butchok at itong si Nonoy. Sa unahang sasakyan, nandoon sina Butchok at Nonoy, kasama sina Teacher Joy, Sir Manix at ang grupo nila ni Paking. Kasama din itong si Konsehal Pedring. Habang doon naman sa ikalawang sasakyan naman sina Tomas, Tatay Porto, itong si Baldo at ang apat na mga nagboluntaryong tanod na sumama sa kanila. Papadilim na nang tuluyang makapasok na ang mga ito doon sa kalubluuban ng kakahuyan. Napakalamig na din ng samyo ng hangin. Bukod sa alas 5 na iyon ng hapon, makulimlim din ang kalangitan dahil sa mga pagkakataon na iyon umaambon na din. Dahil sa nangyayari doon sa barangay ng Bintangan, tungkol sa ginawang malawakang pamimisti at pag-atake ng mga aswang na umabot na ng patag, nagpasya ang mga namumuno at nakakataas sa kasundaluhan na ipupull out na muna ng mga ito ang kanilang pangkat galing doon sa itaas ng bundok. Dahil sa ginawa ng mga aswang doon sa lugar ng Bintangan, napagtanto ng mga ito kung gaano karami ang bilang ng mga rebuilding aswang. Kaya sa takot na baka malalagay sa peligro ang mga buhay ng mga sundalong nasa kagubatan ng Pitos at Kulubkawa, pinababa na muna ang mga ito doon sa patag. Wala kasing kasamahan ang mga ito na mayroong mga kakayahan tungkol sa mga orasyon na sapat para labanan ang mga kaalaman ng mga orasyon ng mga aswang.
Nakipag-usap na din ang mga nakakataas sa pangkat ng mga sundalong nakatalaga sa patag na malapit sa tatlong mga bukirin na pinamumugaran ng mga aswang. Nakipag-usap ang mga ito doon sa mga pulis na nakatalaga doon sa bukirin ng Basak. Kinakausap na ng mga ito ang grupo nila ni Lucas at humingi na din ng tulong ang mga ito. Kaya sa mga pagkakataon na iyon, papasok na din sa gubat ng Basak ang grupo nila ni Lucas. Ngunit plano ng grupo ng mga ito na dumiretso na doon sa bukirin ng Pitos, kung saan doon nila napag-alaman na tirahan ang bukirin na ito ng mga rebuilding aswang. Bukod sa mga rebuilding mga aswang, mayroon pang ibang grupo ng mga rebelde ang nandoon at nagkukuta. Ngunit ang ilan sa mga ito tuluyan ng bumaba ng patag at nagkakaroon muna ng panandaliang pagkakabuwag ng kanilang mga grupo. Dahil kahit na ang mga ito, hindi sinasanto ng grupo ng mga rebuilding aswang. Kung ayaw kasi ng mga ito na makipagsabuatan doon sa mga rebuilding aswang, sinalakay nila ang kuta ng mga ito. Tanging ang grupo nila ni Commander Anino ang hindi natitinag at natatakot sa mga aswang na iyon. Mayroon ding isang grupo pa ng mga rebelde na tinatawag nilang samahan ng mga tulisan na namumugad sa bundok ng Pitos. Pinamumunuan ito nitong si Commander Agong, isang kilalang kriminal na siyang dahilan sa mga patayan doon sa bayan ng Lasi at Basak. Ito din ang dahilan sa maraming mga pamumumba doon sa bayan ng Basak. Ngunit nang magsimula na ang grupo nila ni Lucas sa kanilang hangarin at pakay, na itaboy na nila ang grupo ng mga ito hanggang sa napunta doon sa bukirin ng Pitos at nakipagsabuatan doon sa mga rebuilding aswang. Kaya malaya ang mga ito na nakakagalaw at nakakilos doon sa gubat ng Pitos dahil alam nila, kakampi nila ang mga aswang at hindi sila kakantiin ng mga iyon. Sa gabing iyon, makalipas ang ilang mga sandali, nagpasyang magpapahinga na ang grupo nila ni Butchok doon sa loob ng gubat. May nakita silang malalaking mga puno ng kahoy at maraming mga damuhan ang nasa paligid. Doon na nakapwesto ang mga ito. Hindi kasi maaaring magpapatuloy sila sa paglalakbay sa loob ng gubat na iyon dahil bukod sa napakadilim, ginamit nila ang ilaw ng kanilang sasakyan at maaaring masipat agad sila ng mga kalaban.
Ngunit walang kaalam-alam ang grupo nila ni Butchok na bukod sa grupo ng mga rebuilding mga aswang, mayroon pang isang grupo ng mga tulisan ang namumugad doon sa kagubatan. At hindi basta-basta ang mga ito dahil bukod sa malalakas ang kanilang mga dalang armas, mahigit din sa 100 ang kanilang bilang. Nagpapalamig pa muna ang mga ito at pansamantalang nanahimik na muna. Bunsod ito nang mapatay nila ni Lucas at Cabo ang ilan sa mga tauhan nitong si Commander Agong. Ang ilan sa mga kasama nila ni Butchok doon na sa loob ng kanilang sasakyan nagpapahinga. Palakas na kasi ang ulan. Ngunit sina Butchok at Nonoy kasama sina Paking nagpasyang doon na matutulog ang mga ito sa gilid ng mga malalaking puno ng kahoy. Kailangan nilang magbantay. Hindi kasi pwedeng magpabaya dahil nasa teritoryo na sila ng mga aswang. May mga ginagawang masisilungan lamang ang mga ito na ipinatong sa mga itinusok nilang mga maliliit na kahoy sa lupa bilang poste, mga dahon ng saging at mga dahon ng anahaw. Nagpakalat na din sa buong paligid ng mga malalakas na mga orasyon na pangbakod at pangharang ang dalawa para kung may mga kampon man sa kadiliman ang aaligid, agad na mararamdaman at mapapansin nila ito ni Nonoy. Habang sina Tomas naman at Baldo, sinadya talaga ng mag-ama na pumatong na doon sa bubong ng kanilang sasakyan. Tulad ng ginawa nila ni Nonoy, binabantayan din nila ang buong kapaligiran. Naglatag na din ng mga usal ang mga ito. Ang ginawa nilang harang sa ulan ay ang mga dala nilang tent. Sa ganong pagkakataon din, doon lamang sa unahan ng kanilang kinaroroonan, nandoon ang mga tauhan nitong si Commander Agong. Galing ang mga ito sa patag at nagmanman sa lugar ng paligid ng mga barangay ng Bintangan, Lapis at Canlasog. Dahil nabalitaan nilang nandoon nagkukuta ang grupo ni Commander Anino para mabantayan ang buong lugar. Sa galit kasi ng mga rebuilding aswang na pangingialam ng grupo nila ni Commander Anino, nagplano na kasi ang mga ito na uunahin na nila ang mga rebuilding iyon. At dahil naabutan ang mga ito ng malalakas na ulan, ang mga rebuilding tulisan nagpasyang doon na magpapahinga ang mga ito doon sa loob ng mga malalaking batuhan. Plano ng mga rebuilding tulisan na bukas na tuluyang bumalik ang mga ito doon sa kanilang kuta sa bukirin ng Pitos. Hindi nila kaya ang lakas ng buhos ng ulan. Malalagay lamang sa alanganin ang kanilang kaligtasan. Marami din kasing mga mababangis na hayop sa kagubatan at dahil sa kadiliman ng kakahuyan, mahihirapan silang mapansin agad ang mga ito.
Mahigit sa 30 mga rebuilding tulisan ang mga nakaantabay doon sa mga batuhan. Mas nauna ang mga ito doon sa grupo nila ni Butchok. Dahil sa ingay ng lakas ng ulan, hindi na nila narinig pa ang ugong ng mga sasakyan nila ni Butchok at hindi nila nakikita ang liwanag ng ilaw ng sasakyan. Dahil na rin sa malalagong mga damuhan at mga malalaking puno ng kahoy na namagitan sa kanilang kinaroroonan at doon sa kinaroroonan nila ni Butchok. Mahigit lamang sa 100 na metro ang layo ng mga ito. Sa buong magdamag na iyon, nagpapatuloy ang malakas na pagbuhos ng ulan at tumila lamang ito ng mag-alas 4 na ng madaling araw. Dalawa sa mga tulisan ang umihi doon sa mga kakahuyan at hindi makapaniwala ang mga ito sa kanilang nakikita. Dahil doon sa unahan, nakikita nila ang dalawang sasakyan na hindi nila mawari kung bakit nandoon ang mga ito at kung sino ang mga nagmamay-ari. Ilang minutong nagmanman at sinipat-sipat nila ang kanilang nakikita para masigurado na mga sasakyan talaga ang mga ito. Pagkatapos, mabilis nang umalis ang mga ito at pinuntahan agad ang kinaroroonan ng kanilang namumuno. Agad na ibinalita ng mga ito ang kanilang nakikita doon sa lugar. Pati ang pinuno nila, hindi ito makapaniwala na doon lamang sa unahan ng kanilang kinaroroonan mayroon ding grupo ang nagpasilong dahil sa malakas na buhos ng ulan. Ngayon, hindi na nila palalagpasin pa ang mga ito. Kahit na mga sundalo pa o mga pulis ang nagmamay-ari ng mga sasakyan na iyon, atakihin nila ang mga iyon. Utos ng kanilang namumuno, palibutan nila ang buong lugar na kinaroroonan ng mga sasakyan. Habang doon naman sa kinaroroonan nila ni Butchok at Nonoy, nagising itong si Butchok dahil sa pag-iinit ng kanyang katawan. Ganon din itong si Nonoy. Nagising na rin ito. Wika nitong si Butchok. Buddy, subukan mong palakasin ang amoy mo at amuyin mo ang buong kapaligiran. Sa tingin ko, bukod sa atin, mayroon pang ibang mga nilalang ang nasa paligid. Hindi mag-iinit ng ganito ang aking katawan kung walang mga nilalang ang nagbibigay ng panganib at nagbabadya sa ating kaligtasan na nasa paligid.
Pagkatapos sa sinabing iyon nitong si Botyok, agad na nag-uusal ng mga orasyon ang dalawa habang itong si Nonoy mabilis na sumisinghot-singot ito sa buong paligid. Pagkatapos, napakabilis na umigpaw at umakyat ito doon sa itaas ng puno ng kahoy para agad na matanaw kung may mga nilalang man ang nasa paligid ng kanilang kinaroroonan.